Nagkaengkwentro ang mga miyembro ng New People's Army at mga sundalo sa Barangay San Jose, Uson, Masbate, alas 4:20 ng hapon nitong Sabado. Ayon kay Major Frank Roldan, ang chief ng 9th Infantry Division Public Affairs Office, nakatanggap sila ng sumbong patungkol sa presensya ng armadong kalalakihan sa naturang lugar. Sa pagberipika, dito na nagkasagupa ang dalawang grupo na tumagal ng mahigit 10 minuto. Matapos ang palitan ng putok, na-recover ng otoridad sa lugar ang isang M16 rifle, mga bala, anim na magazines, isang laptop at iba pang personal na kagamitan.
Karamihan sa mga movement namin, intel-driven. That means hindi kami masyadong lumalakad ng parang suntok sa buwan. Merong mga information, kaya yun yung mga ina-action na namin. At karamihan dun sa mga information ay nanggagaling doon sa mga walking informant o yung mga hindi sinasadyang nakita yung mga armado. Kinukumpirma namin yan sa pamamagitan ng aming mga ibang source, kagaya ng mga former rebel at yung iba pang mga contact doon sa lugar. At pag ito ay nakumpirma namin, ay kakandakan namin yan ng mga combat operation.
Dagdag pa ni Roldan, 10 miyembro ng Platoon 2 ng Komiteng Larangan Guerrilla South Sub-Regional Committee 4 ang nakasagupa ng tropa ng gobyerno.
Continuous yung sinasagawang combat operation ng ating mga kasundaluhan. Dalawang batalyon kasi ang nandoon sa Masbate, yung 96th Infantry Battalion at 2nd Infantry Battalion. Ginagawa nila ang puspusang operasyon dahil sa paghahanda nga doon sa nalalapit na eleksyon. Dahil ang Masbate ay isa sa mga tinitingnan natin, mataas yung posibilidad na magsagawa yung New People's Army ng yung ini-implement nilang permit to campaign at permit to win sa mga kumakandidatong politiko.
Wala naman na naiulat na nasawi sa mga sundalo. Inaalam din kung may nalagas sa rebeldeng grupo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Exit dyan, o, papunta doon.